Oh, Gabon. Ga Gabon ang tawag sa amin ito eh. Ano ba anong tawag ito sa inyo? Sa amin, Gabon. Nilalaga namin to tuwing umaga. Ito na yung aming kape. Nakakatipid ka na, iwas sakit ka pa. No? Dapat lang kunin niyo yung mga ano, yung, yung bago ba sa dulo. Yan, mga ganyan. Kaya nito. Mas pinakadulong kunin mo. Hmm. Ito yung aming kape ni Missus tuwing umaga. Pag ikay maraming lamig sa tiyan, uminom ka nito. Wala kang talo, panalo ka dito. So, ang dami dito na, marami dito yan sa aming sa aming bukid. Aming kwanto, aming aming tinatanim.